Mga idol, atin pong pag-uusapan ang gustong mangyari ni Floyd Mayweather Junior para sa kanyang bagong alaga, at Vasily Lomachenko ay perfect opponent ni Emmanuel Navarrete ayon sa mga eksperto. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Nais ng promoter na si Floyd Mayweather Junior na bigyan ng titulo ng W B A featherweight na si Leigh Wood ang kanyang prospect na si Curmel Moton sa kanyang unang laban sa pro ranks. Ang pagkuha ni Moton ng isang title shot ay mag-aapoy ng matinding batikos sa promoter na sina Eddie Hearn, Wood at Mayweather, at ito ay magiging isang malungkot na magaganap sa larangan ng boxing, kung ang isang prospect na walang karanasan sa Olympic at zero fights bilang isang pro ay bibigyan ng crack sa isang world title sa kanyang unang laban sa professional boxing career. Hindi malinaw kung si Mayweather ay seryoso sa kanyang sinabi na itapat si Moton laban sa trentay singko anyos na si Wood nang hindi niya kailangang gumawa ng paraan sa posisyon tulad ng mga normal na fighter. May pera si Mayweather para makakuha ng title shot para kay Moton kung gagawa siya ng malaking alok kay Wood, na malamang na malulugod ito lalo na pag malaking pera ang nakataya nito. Si Wood ay halos tapos na bilang isang world champion at malapit nang mapatalsik sa trono o kaya siya ay magdedepensa laban sa kanyang W B A mandatory na si Otabek Kholmatov, at pinaniniwalaan na iiwan ni Wood ang kanyang W B A one twenty-six pound na titulo kung matagumpay niyang matalo si Josh Warrington sa kanilang laban sa ikapito ng Oktubre. Wala pang pahayag si Leigh Wood at si Eddie Hearn sa gustong mangyari ni Mayweather, at ang tunay na tanong ay papayagan ba ng World Boxing Association si Wood na lumihis sa kanyang mandatory na si Kholmatov sa pangalawang pagkakataon para makakuha pa siya ng mas maraming barya. At sa pangalawang istorya ay tungkol kay Lomachenko at Emmanuel Navarrete. Si Vasily Lomachenko ang perfect opponent ni W B O Super Featherweight Champion na si Emmanuel Navarrete kaysa harapin ang maliit na si Oscar Valdez sa isang rematch. Karamihan sa mga tagahanga ng boxing ay sasang-ayon na kailangan ni Lomachenko na bumalik sa super featherweight kung gusto niyang pahabain ang kanyang karera at maging isang world champion muli, dahil si Lomachenko ay may mga kasanayan para mapawalang bisa ang laki at height advantage ni Navarrete, na pwedeng lumaban sa mga nangungunang welterweights. Kailangang bumalik sa one thirty pounds si Lomachenko kung hindi niya lalabanan si Shakur Stevenson dahil hindi niya makukuha ang rematch na inaasahan niya laban kay Devin Haney, at hindi kailanman lalabanan siya ni Gervonta Davis, at ginawa ni Navarrete na miserable ang buhay ni dating two-division world champion na si Valdez noong Sabado ng gabi, na naging one-sided ang buong laban at nakuha ang panalo via twelve-round unanimous decision.
At ang Top Rank ay may limitadong mga opsyon para sa mga magiging kalaban ni Navarrete, at wala pang pahayag si Navarrete kung pagbibigyan ba niya si Oscar Valdez, dahil ang tanging sinabi lang niya sa isang panayam na hindi siya natatakot kay Stevenson, at handa siyang kalabanin ito kung yun ang gusto ng kanyang koponan at ng kanyang promoter na si Bob Arum. Hanggang dito na lang mga idol.